Umabot nga po sa labing isa ang patay matapos nga pong araruhin ng isang S U V ang mga tao sa idinadaos na Lapu-Lapu Festival ng Filipino Community sa Vancouver sa Canada kahapon. At ayon sa mga pulis, dose-dosena rin daw po ang sugatan sa naturang pangyayari kaya posible daw hong madagdagan pa ang bilang ng mga namatay. Sa ngayon po'y hawak na ng pulisya ang trenta anyos na lalaking driver ng nanagasa na S U V. Wala raw itong indikasyon na may kaugnayan sa terorismo ang sinasabing uh, dahilan nito. Pero base po sa mga reports, posibleng may problema daw sa pag-iisip ang suspect. Nangyari po ang pagsagasa dalawang araw bago ang federal election po sa Canada. Kinukundina ho at nagpapaabot na po ng pakikiramay sa mga biktima si Canadian Prime Minister Mark Carney. Nagpaabot din po ng dasal sa Filipino community sa Vancouver si King Charles at Queen Camilla ng United Kingdom. Nangako naman si Pangulong Marcos Junior na hindi basta-basta makakalimutan ang mga naging biktima ng trahedya. Makikipagtulungan ang Pilipinas para po sa masusing investigasyon sa naturang pangyayari. Tiniyak din po niyang tutulungan ng pamahalaan ng mga apektadong Pinoy at makikipag-ugnayan sila sa Canadian government.